Wala po kayong pagkain, wala po kayong tirahan, nobody care. Ngayon, ang problema po sa mga kababaihan nating mga Pilipino, dito po nayuyurakan ang mga kababaihan natin. Kaya, ang totoo po, ang nakita nyo sa Bahay Kalinga.
Teka lang muna bago tayo malayo kasi may note verbal ho sa atin dahil sa may nagpunta ho rito, eh, ang pagkaka-report eh, yung sinasabi mo, no?
Oh. Opo.
Pero in fairness ho, sabi ko nga kanina eh, wala akong X percent eh. Napakaliit po yung mga pangyayari yun. Hindi ho ganun kalaki ang problema.
Opo, pero yung sa
Basically, hindi yung mga professionals and skilled workers, wala akong problema. And I think my data is correct now na alam mo ninyo, ang domestic helpers po natin kabayan, eh mga 10 to 12% lang yan ng total market. Ganyan kaliit ho ang domestic servants. Ang marami ho talaga, yes, na mga OFW, professionals and skilled workers.
pero Mr. Vice President, kung napansin,
Kabayan, last follow up, last follow up.
Brad, dahan-dahan lang tayo dyan, ha?
follow-up question po.
Last follow up.
Eh, kasi alam mo, medyo sensitive yung issue yan.
Opo. Kasi po, tulad kagabi po, napuyat kami, meron sa Jubail na kinulong na.
O sige, pasasagot natin yung bahagi doon sa bahay kanina. Lobat, ano bang balita natin doon? Bakit daw, Brad, yung Brad ko, magaling ito magpaliwanag, ha? Sasabihin si Sir Musa.
Yes, sir.
Brad, ano nga sumagot doon kung bakit,
Yes, sir. Although I don't maintain Bahay Kalinga, but hindi yung sinasabi natin 24 hours, hindi ho totoo yun. Kasi meron hong process tayo doon sa pagpunta ng ating mga tumakas na kababayan na pinapairal po ng ating house parent at ang ating labor attaché ng Riyadh. Yung hong sinasabi ninyong walang makain, meron hong pagkain sa Bahay Kalinga.
Hindi po, sinasabi ko po yung nasa labas. Dahil po, pag may mga kababayan Pilipino, Pilipina na nasa labas na walang makain, walang tahanan, napakarami po niyan dito po. Yan po ang katotohanan. Dahil patuloy na magkakaroon ng Andres Bonifacio na paulit-ulit na tatayo at paulit-ulit na magtatanong ng kataga kung kailan niyo sila matutulungan.
Okay. Okay, kabayan. Okay, kabayan.
Kundi ngayon, kailan?
Matutulungan na.
Dahil matagal na yan, matagal na sila, marami puntis na. Eto, malaki na anak. Takas yan.
Okay. Order lang, ha?
Napakinggan naman ho ninyo yung paliwanag, ano?
Okay. Sandali muna.
Sir, good evening po, Sir Vice President.
Sandali. Tapusin natin muna, ha? Okay.
Hindi, pasagot muna ho ninyo.
So, tapos na po yung tanong ninyo, no?
Dapat may tagahawak ng mic.
Meron tayong proseso pinaiiral dito sa...
Sinasala. Kasi mahaba yung tanong eh. Dapat direct.
Ay, kanya, ba't? Sandali, sandali. Okay?
Direct eh.
Okay. Pasagutin ho natin ang ating caretaker ng Filipino Workers Resource Center, si Labad Valenciano, tungkol sa issue na sinasabi ninyo. Para ho maliwanag, pasagutin ho natin sila in the interest of fair play po. Okay po?
Ang gusto po namin, makauwi yung mga takas, tulungan po natin.
Oh. Okay po.
Kasi pag tumatakas, tulad nito, may mga anak, ang lalaki na ng anak.
Wala niya mapauwi.
Order lang po, order. Sige po.
Tama na, tama na, huwag ho tayo
Sige po.
Expression yan, expression.
magsigawan ba? Eh,
Pakinggan na lang natin.
Sandali lang po.
sige ho.
Pasagutin muna natin si Liwat si Valenciano. Isa-isa ho, yung nakapila, tatawagin po natin. Okay po?
Magandang gabi po sa atin ulit. Yung pong sinasabi ni Mr. Cesar Herbacio, na yung pong ano ba po, sino po ba ang po pwedeng pumasok sa Bahay Kalinga? So meron po tayong rules dyan.
Hindi po yung tanong.
So hindi po yung tanong tungkol sa pumapasok sa Bahay Kalinga, kundi mga TNT. Yun po ba? Kasi po sa ating pagkakaalam, marami talaga mga TNT na nasa labas. Nakatira sa siguro sa bata o sumasama sa mga kasama, mga kaibigan, nakikitira sa ibang apartments, no? So ang tinatanong po natin ngayon is paano kayo makakauwi?
Ayan.
Yun.
Malalaki na.
Paano po makakauwi yung mga mag-asawa, may anak? So, kasi marami, marami po kasi mga klaseng sitwasyon po yan. Unang-una, kung kayo po ay tumakas na sa employer ninyo, ay at hindi naman maayos talaga yung paglipat ninyo sa ibang employer, ay alam naman po natin na kayo po ay rin-report na nag-run away. Pag kayo po ay na-report na nag-run away, lumalabas po yan, TNT na kayo. Hindi po tayo makakauwi, hindi kayo makakalabas ang Saudi Arabia kung wala tayong permission doon po sa sponsor. Alam po naman natin ito, sa kapil system po dito sa Saudi Arabia na umiiral, kahit gusto po natin na kayo makauwi, kung yung employer na yan, yung sponsor na yan ay ayaw yung pauwi, mahirap po talaga makakuha ng exit visa. Paano po kayo ninyo? Let's say, alam po naman natin na nangyari dito. Isang lalaki, isang babae, hindi po magkano-ano, may, kuminsan, may May pamilya sa Pilipinas, pareho, dahil malungkot sila, nagsama sila, nagkaroon ng anak. So, hindi po ba naman ang sinasabi natin dito, pag tayo po nasa Saudi Arabia, kailangan po natin naman respetuhin ang kanilang mga batas. Ito pong nangyayari na ito, hindi makauwi dahil nga ito ay labag sa batas. Tutulong po ang gobyerno ng Pilipinas kung nasa ayos. So, ang tanong po ni Mr. Cesar, paano makauwi yung dapat umuwi? Dadaan po sa proseso. Susundin po natin ang proseso na batas ng Saudi Arabia. Hindi po tayo nasa Pilipinas. Ito pong Philippine Embassy ay part ng Philippines.
Sige.
But we are still outside of the country.
Alam mo, Mr. Cesar, sususugan ko na ito ha. Kasi matagal kami nag-usap kaninang umaga. Nag-usap kami ni Amba. Kasama ko yung aking mga advisor ha. Kinikilala namin na maraming mga kababayan tayo na gusto nang umuwi, kaya lang walang pamasahe. Oh. Yun yata ang malaking problema. At binabalak kong magtayo ng foundation. Iisip ko na nga kung paano namin gagawin. Eh, mag-iipon ako ng pera para makatulong. Na kung maaari, eh, yung problema ng libo-libong gusto nang umuwi, eh, mapauwi natin. So, ito ho ang aking magiging project, balik na pagbalik po sa Pilipinas.
Sir, problema pag sarado po ang Bahay Kalinga, sa labas sila tutuloy, mabubuntis nga ang mga babae natin doon, sir. Kaya kailangan papasukin natin sa Bahay Kalinga para masuportahan ang mga takas.
Pero merong rules and regulations doon. Galing ako nila doon sa Bahay Kalinga Kabayan eh. Napakaliit, no? Alam mo, yung lugar na yun, eh, palagay ko, marami na pagka 200 yun. Kanina kaharap ko, 111, halos puno na yun. Eh, libo itong pinag-uusapan natin. Kaya ba may rules and regulations yan? Pero hindi naman ganun kasama kasi yung iba, may mga tumatawag sa amin sa opisina sa Vice President. Yung iba naman, eh, ayaw naman talagang umuwi. Umaasa pa na magkakaroon sila ng redeployment, makakakuha pa ng ibang trabaho. So yung iba ayaw naman talagang umuwi rin. Yung iba naman, katulad nga ng paliwanag kanina, eh kung ganun lahat ang problema nun, eh marami ng mga nangamatay dyan sa gutom. Pero may natitira naman eh. Diba sabi mo, natitira sa mga kaibigan, sa kapwa Pilipino. Yes, sir.
Sir, Mr. Vice President, siguro lahat ng Muslim sa Mindanao ay ganito ka. Minahal ka nila. Ang tanong dito, ako po si Mr. Abdul Ghaffar, si Gov. Di Malutag po. Kasalukuyan po, Vice President po ng OFW Congress.
Ang tanong, sir, yung lumalakas ang piso, pero bakit ang bilihin sa atin sa Pilipinas ay napaka tumataas din? Yun na yun, ibig sabihin, lumalakas ang piso, bakit lahat ng bilihin ay hindi bumababa, tumataas? Pangalawa po, sir, ay ang rate ng bangko sa Pilipinas, na lahat ng representative ng bangko sa Pilipinas, ay bakit po hindi pareha-parehas po yung palit? Bisan po yung halimbawa na tumukoy po tayo kasi lahat naman nandito eh. Metrobank, iba rin ang rate. Yung doon pa sa RCBC, PNB, or lahat ng bangko, video, bakit po hindi pare-parehas? Wala bang control ang central bank doon sa ano? Kasi kawawa po yung mga Pilipino, yung maliit na bagay na ano, diferensya po ay napakalaking halaga sa bawat isang OFW po. Yun lang po ang aking tanong.
Sige. Ibigay, kasi hindi ako ekonomista, pero pwede ako magpaliwanag, pero kunin lang ho natin sa mga ekonomista. Pero alam ko sasabihin sa'yo, brother, alam mo, ganyan nga ang competition eh. Nagninegosyo yan eh. Hindi man, meron niyang basic requirements na hanggang doon lang. Pero mapasobra doon, eh free, ano yan eh, free trading yan eh. So, pagalingan niya, premium sa insurance, paanuhan, negosyo na, brother. Pero among si, ito, Doctor of Economics to, ito magpapaliwanag sa'yo. Oh, Ambassador.
Magandang gabi po. Ako si Congressman Jun Lozada, dating ambassador. Yung reklamo na bakit hindi pare-pareho yung exchange ng ang tanong kung bakit hindi pare-pareho, eh marketing ho yun eh.
Hindi po reklamo, tanong.
Kaya nga nakikita din namin yung problema, kaya may proposal si, pinadala niya na actually sa presidente, si Vice President, na gagawa ho tayo ng bangko para sa OFW. Ayan pong Philippine Postal Savings Bank, i-convert po yun sa OFW Bank. Yung mga proseso kung paano gagawin yon, ginagawa na ho namin yon. So, hindi siguro tatagal, masolve yung problema niyo sa competition. Ngayon naman, pangalawang tanong ho ninyo kung bakit sabi malakas ang piso, pero
Yung bilihin sa Pilipinas,
Ang bilihin sa Pilipinas mataas pa rin. Kasi yung ating ekonomiya po dependent sa mga ginagamit natin para patakbuhin yung mga proyekto ng ating gobyerno. Yung halimbawa, pag tumaas yung langis, number one ano yan, na basihan. Tataas din po yung pamasahe dahil ang gasolina tataas din. Ang spare parts tataas din. So pag kinuha mo yung vegetable galing sa bundok, dalhin sa probinsya market, tataas siyempre yung gastos ng pagdala, siyempre tataas ng konti yung presyo ng ating mga bilihin. Kasi po, ang dami nagtatanong, totoo at hindi namin nakakala yun. Yung OFW, kayo po ang nagpapadala ng 17 to o 18 to 20 billion dollars. Gusto na namin linawin yon. Yung 18 to 20 billion, hindi ho pumupunta sa gobyerno yan. Ayan po yung pera ninyo na pinapadala sa ating bansa upang gumalaw yung ating market. Example, kapitbahay mo, eh, magpatayo na sari-sari store. Maging successful yung kanyang sari-sari store kung may bibili. Yung pera na ginamit ng kapitbahay ninyo, pagbili ng mga pagkain dun sa sari-sari store, galing sa inyo, gumaganda yung negosyo niya. So, yung 17 o 20 billion, ayun yung nagpapagalaw ng ating negosyo sa Pilipinas. Ayun yung may kunting share yung ating gobyerno doon in forms of taxes. Ayun lang, wala po.
Ito po ay pinakalas.
Last na po kasi dalawa na tanong niyo. Marami.
Hindi, last.